Kung ikaw ay nagtatampo, kailangan bang ganito? Bakit hindi natin muling ibalik ang tamis ng pag-ibig? Muling pagbigyan ng pusong nagmamahal. Kuya PJ, para sa'yo. Ibalik ang tamis ng pag-ibig. Sayang naman ang ating nakaraan. Yeah, remember the zero? Ayan, Kuya PJ. <laughs> Alam kong ikaw lang ang mahal. Kailangan ko ay ang tulad mo. Ngunit kung sa'yo'y mawawalay, saan ako tutungo? Bakit hindi natin muling ibalik ang tamis ng pag-ibig? Muling pagbigyan ng pusong nagmamahal. Muling ibalik ang tamis ng pag-ibig. Sayang naman ang ating nakaraan. Ayan, sa mga naghihiwalay po, pag-isipan niyo pong mabuti. Mas maganda daw ang luma kaysa sa bago. <laughs> Kung ikaw lang ang mahal, kailangan ko ay ang tulad mo. Ngunit kung sa'yo'y mawawalay, saan ako tutungo? Bakit hindi natin muling ibalik ang tamis ng pag-ibig? Muling pagbigyan. <laughs> Oo nga eh. Ikaw nga, mas mahal ang antik kaysa bago. Ang tamis ng pag-ibig. Sayang naman ang ating nakaraan. <laughs> Ayan, mas mahal ang antik ngayon kaysa sa bago. Ang bago ay ano lang, palabas. So, ang antik, subok na subok na yung amoy mo, yung baho mo. <laughs> Natatanggap lang. Okay, tiway-tiway mo sa call. So, back to you, kuya. Mwah! Ayan.
Muling ibalik ang pag-ibig. Bakit pa ba ibabalik kung ikaw naman ay walang progress, di ba? <laughs> So dapat eh tsaka okay, Mer, at line up nyo nga po si Mer. Miss Dinah, let we try again. Let me try once more. Please believe me. Let me try again. Ayan. Miss Dinah, pakihugot muna yan. At meron tayong ila-line up <clears throat> si Mer. Si Mer po yata ay gustong umawit. Paki-line up po siya. At nabanggit mo yung lola, Utoy. Yung lola ko, eh, sumakay po ng bus. At medyo masikip po ang bus. Kaya ang sabi po sa kanya ng konduktor ay, "Lola, pasensya na po kayo. Masikip po sa bus. Pwede po ba kayo patayo?" Ayan. Ang sabi naman ni Lola, "Abay, lintik ang batang are. Kung inabot mo nung kabataan ko, kahit patuwad, pwede ako." Ayan. <laughs> Pang Sese, welcome back sa'yo. Weapon of choice. Ayan. <laughs> Ganun po kalupit si Lola. At nasa na po ang taga-lineup natin? Mukhang nakidnap na po. <laughs> Paki ano nga po. <laughs> Nasa na si Miss Dinah? Ayan, Miss Dinah? <laughs> Hindi ko na alam kung sinong nasa line-up. Diyos ko. <laughs> Ayun. Pasaway, hi. Ayan, si Chad, si Tristan. Ayan, Damien Jr., welcome back po. Ayun, may line-up pang isa. Ayan. Pakipost na rin po yung line-up ng mga pila sa bigas. Gumagawa ng yema. <laughs> Paki-line up na rin po <laughs> yung mga nasa pila ng bigas. Ayun, si Mer, nag-12 po. <laughs> At Sweet Nagger Lady, welcome back sa'yo. Ayan. Pag ako naging boyfriend mo, Sweet Nagger Lady, hindi ka na magiging nagger. Ayan. Magiging sweet, sweet lady ka na. Ayan. Okay? At okay pa, ang susunod po nating singer ay wala pong iba kundi si Mr. Chad. Ayan. Mr. Chad, kung ready ka na po, please type 1 po lamang at ako'y bababa ng mikropono. Hindi ko lang po alam kung sino po ang papatong sa akin. Ayan.
Ayun, ang laki ng uno ni Chad. Kaya hinahabol to ng mga kababaihan at ng mga kabadingan ng 12. Kaya dahil po malaki po ang uno ni Chad. Ayan, naguhumindig po ang kanyang uno. Mr. Chad, if you're ready na po, please grab the mic.
Okay, yan. So, clear po ba ako, guys? Yan. Maraming salamat sa iyo. Kuya PGM, ang pinakamatinding DJ ng 12.